Ang topic natin ngayon ay tungkol sa Pohang class corvette na ngayon ay nasa Philippine Navy na at pinapangalang BRP Conrado Yap. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Ang BRP Conrado Yap ay isang Pohang class corvette na galing sa South Korea at sa kasalukuyan ay nakomisyon ng Philippine Navy. Ito ang pinakaunang modern corvette at isa rin sa pinaka-heavily armed na barko ng Philippine Navy. Pero originally, tinatawag ito na Chungju nung nagserbisyo pa ito sa Republic of Korea Navy. Ang barko ay may haba o length na 88.3 meters or 290 feet at may beam na 10 meters at may drop na 2.9 meters or 9.5 feet at may displacement of 1,220 tons fully loaded at may crew capacity na 118 at kaya nitong mag-operate non-stop for 20 days at ang barko na ito ay may maximum speed of 30 knots at may range na abot hanggang 4,000 nautical miles. At ginagamitan ito ng combined diesel or gas at LM2500 gas turbine at ang barko na ito ay sadyang dinidisenyo para sa coastal defense at anti-submarine operation. At sa ngayon, ginagamit ito sa Philippine Navy for anti-submarine warfare at ang Department of National Defense ay nagre-request pa ng kadagdagang units na may transfer sa Pilipinas. Noong 1987, ang barko na ito ay kinomisyon sa Republic of Korean Navy sa pangalang Chungju at pinagretiro ito or dinekomisyon noong December 2016 pagkatapos ng mga ilang dekada na nagserbisyo at noong August 5, 2019 ay tinatransfer ito sa Philippine Navy at sa ginawang commission ceremony na ginanap sa Jinhae Naval Base, siya ay kinomisyon at tinatawag na BRP Conrado Yap PS-39, pinapangalan sa isang sundalong Pilipino na si Captain Conrado Yap na nakipaglaban sa Korean War. At kasama sa barkong ito ang AW-159 Wildcat helicopter para magbuo ng or anti-submarine warfare capabilities sa Philippine Navy.
Bago na i-transfer ang mga asset na ito sa Pilipinas, ang Philippine Navy ay may kakulangan sa anti-submarine warfare capabilities sa rehiyon na kung saan dumadami ang mga submarine na nag-operate ng mga kalapit na bansa. Ang barko na ito ay armado ng dalawang Oto Melara 76 mm 62 caliber compact naval guns at dalawang Oto Breda 40 mm L70 twin naval guns at dalawang MK-32 trifold torpedo tubes at dalawang MK-9 depth charge racks at anim na M2HB Browning 50 caliber machine gun. At ang vessel na ito ay armado din ng mga mount for a man portable air defense system at kayang mag-accommodate alinman sa dalawa ang MBDA Mistral Sinbad RC o ang Leg Next 1 Chiron BS Horad Missile System. Ito ang kagandahan ng South Korea, kahit 32 years na ang mga barkong ito sa kanila ay parang brand new pa rin ito sa Pilipinas. At donation lang ito, ibig sabihin na hindi ito binibili dahil sa friendly relation ng dalawang bansa.
BRP Conrado Yap arrived in Zamboanga City this morning. This is the newest and only anti-submarine asset of the Philippine Navy donated by South Korea. The ship has been to different parts of Mindanao as part of its Show the Flag mission. From Western Mindanao, it will proceed to Palawan, particularly in the West Philippine Sea. Captain Marco Buena, the ship's commanding officer, says BRP Conrado Yap also fits to be deployed in the Western Mindanao area. Like in the southern
Ang ginastos lang ng Pilipinas or Philippine government para mai-transfer ang mga barko na ito ay nasa 200 million lamang para sa refurbishing o kaunting repair at pagpapalit ng mga ilang weapons. At dahil din dumaan din sa bidding ang mga refurbishing na ito, kaya gumastos din ng kaunti kaysa bumili ng bagong corvettes na aabot mahigit sa 10 billion piso. Ang Malabar class corvette naman ng Philippine Navy ay hanggang ngayon ay nagserbisyo pa at nakaschedule na iretiro or decommission sa sunod na taong 2022. Ang mga barko na ito ay galing sa Amerika na ibig sabihin dinodonate lang sa US para sa Pilipinas. Ang mga barko na ito ay gawa pa noong 1942, ibig sabihin panahon pa ng World War II. Matatanda na ang mga barko na ito, isipin mo 70 years old na at hanggang ngayon ay nagserbisyo pa dahil wala pang kapalit. Tayo lang yata ang bansa sa buong Asia or baka sa buong mundo na gumagamit ng ganito kalumang barko sa Navy.
Ang Malvar class corvette ay may dalawang barko na natitira at hanggang ngayon ay naaktibo pa at nagserbisyo pa sa Philippine Navy. Ito ang BRP Miguel Malvar at BRP Magat Salamat. At sa ngayon ay ginagamit ito sa offshore patrol vessel. At ang mga barko na ito ay nakomisyon noong February 7, 1977 pagkatapos pinagretiro ng US Navy. At anim na PSA class vessel ang itinatransfer sa Pilipinas, kaparte ito sa US Military Assistance Program. At sa mahigit na 40 years na serbisyo sa Philippine Navy, ang mga barko na ito ay involved sa mga local at international crisis at mga exercises at iba pa. Ngayon, ang Malvar class corvette ay dating PCA class naval ship nung nasa US pa ito at nag-serve sa US Naval noong World War II. Originally, ang mga barko na ito ay armado ng tatlong 50 caliber na dual purpose gun at dalawa to anim na Bofors 40 mm guns at apat na depth class projectiles at dalawang depth charge truck. Pero inalis ito ng Philippine Navy kasama ang mga anti-submarine weapons at system at pinapalitan ng 20 mm Oerlikon guns at apat na 12.7 mm general purpose machine gun. Ang mga barko na ito ay may bigat na 214 tons fully loaded at may length na nasa 185 feet at may beam na 33 feet at may speed ito na maximum 16 knots at may range na abot hanggang 6.600 nautical miles. At ang Philippine Navy ay may plano na iretiro na lang ang mga naturang barko kahit na wala pang kapalit dahil dagdag gastos lang ito sa gobyerno. Bago tayo magpaalam, i-shoutout ko muna ang ating kaibigan, si Black Bantan TV. Hanggang sa susunod, maraming salamat.